Nakakalungkot po dahil ang pangako ng pagkakaisa dapat tinutupad. Pero sa mga pangyayari po ngayon, ang nangyayari, pinagwawatak-watak tayo. Dapat sana nagdiriwang ang oposisyon ng mga dilawan at pinklawan. Pero <laughs> sa totoo lang, ang nangyayari, meron pong nabubuong bagong oposisyon. Hindi po dilawan, pinklawan, dahil sila po ngayon ay nagsasanib puwersa. Sino ba si Stella Quimbo? Nagpanggap nung una na siya ay supporter ng hinihinging budget ng Malacanang para kay VP Sara. Pero sa bandang huli, siya pa nagsabi, oh, hindi 19 days, 11 days. Na ngayon po, sang-ayon kay Ka Eric, ay magiging basehan sa pag-i-impeach kay VP Sara. Pag natuloy po yung impeachment, that is the point of no return. Watak-watak na po tayo, lahat ng Pilipino, sa pula sa puti. Hindi po kongresista ang mga Pilipino na umaasa ng proyekto kung saan kumukuha sila ng tongpats. Ang Pilipino po, papanig dun sa tama, sa tingin nilang inaapi, sa tingin nila na sinisira dahil lamang sa ambisyon ng ilan. Pag ginawa niyo po yan, tapos na po talaga ang pagkakaisa. Asahan ninyo ang sambayanang Pilipino, hati. Do what is good for the Philippines. Santabi muna ang ambisyon. Napakagahaman nyo naman sa kapangyarihan. Hindi pa ba sapat na maging pang-apat sa hierarchy of power? Hindi ba sapat na tinuturing kayong Diyos ng mga kongresista? Isipin nyo naman po ang kapakanan ng Pilipinas. Anong mangyayari sa atin kung watak-watak tayo pag nagkaroon talaga ng panibagong oil embargo? Hindi kasi kayo tumatanaw sa kasaysayan. At ang dahilan kaya tayo dapat tumanaw sa kasaysayan para alam natin kung ano mangyayari sa ating kinabukasan. Dahil po dyan sa gera sa Middle East, nagsabi na ang Qatar, baka sila tumigil magbenta ng langis hanggang matigil ang pagpupulbos sa Gaza Strip. Pag nangyari yan, ano na ang mangyayari sa atin? E dito nga lang sa gera ng Ukraine na hindi nga apektadong diretso ang ating supply ng langis dahil hindi naman tayo kumakalap ng nag-aangkop ng langis galing sa Russia, eh bumali-balentong na rin tayo sa taas ng presyo ng bilihin. At hindi naman napapababa, Speaker, ang presyo ng mga bilihin. Hindi ba yan ang dapat natin unahin dahil yan ay sinabi ng taong bayan sa survey na pangunahing problema ng mga Pilipino? Mataas na presyo ng bilihin, mas maraming trabaho, mas mataas na sahod para masundan at makabili ng mga nagtataas ang presyo ng mga bilihin. Yan po ang pangunahing problema ng sambayanang Pilipino. Yan po ang dapat hanapan ng solusyon at ang solusyon ay makakamit natin sa tunay na pagkakaisa. Nakikiusap po ako kung mahal ninyo ang sarili ninyong pamilya. Kapag nagdusa po ang Pilipinas, kahit gaano pang karami ang pera ninyo, magdurusa rin ang sa inyong sariling mga pamilya.
Nananawagan po ako dahil hindi naman ako naniniwalang bingi sa katotohanan sa political realities ang mga kongresista. Gumising na po kayo. Pag dumating po talaga sa punto, at ang sabi ni Ka Eric ay narariyan na yung punto, nagkaroon na raw ng desisyon para isulong ang impeachment laban kay VP Sara, manindigan naman kayo. Dahil suportado naman kayo ng sambayanang Pilipino, suportado kayo ng 31 milyong Pilipinong bumoto kay VP Sara na ang nais nila ay pagkakaisa. At siguro naman, pag dumating sa punto na magpilit ang speaker sa impeachment, maninindigan na si PBBM. Otherwise, marami na baka magsabi na nagkamali sila kung hindi na maninindigan si PBBM. Pasensya na po, talagang emotional tayo ngayon dito sa pag-usaping ito. Dahil nung ako talaga ay umakyat sa kanilang entablado, buong puso akong naniwala sa panawagan na pagkakaisa na ngayon po ay kabaliktaran ang nangyayari. Pagkawatak-watak po ang tinataguyod ngayon ng mga mababang kapulungan, lalo na ni Speaker Romualdez. Huwag naman po, dahil Speaker, ikaw din hinalal. Ikaw din kabahagi ng Uniteam. Lahat ng rally, ikaw nagpakilala pa kay VP Sara na ngayon ay sinisiraan mo ng husto. Bakit? Isang tabi muna natin ang ating mga ambisyon. Tama po, walang realidad na nangyayari. Lahat nagsisimula sa ambisyon, pero sa lahat po ng bagay may tamang panahon. Kapag naluklok tayo sa napakadaming problema dahil nga po sa gera, isinasantabi muna po dapat yan. Nakikiusap po ako tayo ngayon sa lahat ng bumoto at nagsuporta kay PBBM at Inday Sara. Panindigan po natin sa mata ng buong mundo na hindi lang po tayo nangampanya, hindi lang tayo nagsinungaling sa pagtataguyod sa Uniteam, kung hindi tayo po talaga ay tunay na naniniwala na sa pagkakaisa ang solusyon na ating mga problema.
Attorney, hindi pa nagdadalawang taon yata itong Marcos administration pero parang 2028 na ang nakikita. Imbis na yung mga ipinangako nila sa last campaign, yun yung pagtuunan ng pansin.
Ayun nga po nangyayari eh. Parang adik sa eleksyon. <laughs> Pasensya na kayo. Adik sa eleksyon. Atat na atat. Eh kahit ano naman gawin nyo, hindi nyo naman mapapaaga ang eleksyon. Nakasaad talaga kung kailan ang susunod na eleksyon para sa presidente. At sa tingin nyo ba, nagugustuhan ng taong bayan ang ginagawa ng Kamara? Kayo-kayo dyan, huwag kayong maniwala, mga kongresista, na ang ginagawa ninyo ay imahe ng gusto mangyari ng sambayanang Pilipino. Hindi po. Yung eleksyon, yung resulta ng eleksyon na binoto ang isang pamilya, isang pangalan na minsan ay napaalis na ng bansa sa alang-alang ng pagkakaisa, yan ang isipin ninyo.
Nagkaroon po ng pangalawang pagkakataon ng pamilyang Marcos dahil sa panawagang pagkakaisa and moving on. Hindi po dahil gusto natin magkawatak-watak uli. Dahil kung gusto natin pagkawatak-watak uli, nanalo po si Leni Robredo. Dahil ang mensahe ni Leni Robredo, galit. Kinakailangan makabawi sa mga kabalastugan na ginawa ng pamilyang Marcos. Pero tinalikuran po yan ng sambayanang Pilipino at ang sabi nila, ang nais namin pagkakaisa para isulong ang interes ng bayan. Yan po ang katotohanan. Hindi naman po totoo na ang buong bayang Pilipino ay naging loyalist. Tumakbo po ng presidente ang Mrs. Imelda Marcos nung minsan. Isa po siya sa pinakahuling nakuhang mga boto. Tumakbo nga po ng Vice Presidente si PBBM nung una. Hindi rin nagtagumpay. Pero sa pagkakataon nito na nagsanib puwersa ang Duterte at ang Marcos, napakita talaga nila na po pwedeng magkaisa. Hindi po loyalist ang mga Duterte, ha? Nung 2016, nung <laughs> 1986. Kaya nga po, pumasok sa larangan ng politika ang dating Presidente Duterte, siya'y tinalagang officer in charge ng isang revolutionary government ni Cory Aquino. Ang nanay po ni PRRD ang namuno sa anti-Marcos movement sa Davao. Kaya yung pagkakaisang yan, yan po ay simbolo na yung minsan magkatugali, pwedeng magsama para sa kabutihan ng sambayanan. Eh bakit po binabaliwala ngayon? Huwag niyo pong linlangin ang sarili ninyo na isipin na since time immemorial, lahat ng Pilipino loyalists. Hindi po. <laughs> Ay, napapunta nga sila ng Hawaii. Hahatid daw sa Ilocos Norte, dinala naman sa Hawaii. At wag na po nating baliwalain ang mga napatunayan na. Meron po talagang tanging yaman. Meron po talaga mga biktima ng karahasan, ng paglabag ng karapatang pantao. Pero sa kabila ng lahat na yan, ang sabi ng mamamayang Pilipino, magsama-sama na tayo at naging dahilan sa pagtatagumpay ng PBBM at Inday Sara tandem sa kabila ng mga oposisyon na ang kinakalat ay politika ng galit, a politics and culture of hate. Bakit natin babaliwalain ngayon itong mga nakamit nating tagumpay nung eleksyon na nakalipas? Sana po, wag nating sayangin yung suporta ng taong bayan, yung paniniwala na buhay pa rin yung kagustuhan ng pagkakaisa para itaguyod ang interes ng nakakarami at hindi lang na pang-interes na personal.